I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Excited at hindi na nga makapaghintay ang maraming bubbly sa magiging announcement patungkol sa new projects ng ating Donny at Belle Mariano together. Dahil kung maalala nyo nga guys, ito nga si Eric John Salute ay nagpost nga sa kanyang social media account at talaga namang naka-hashtag pa dito ang D B. At muli nga itong nagpost ng Dreamscape is officially announcing a dream project this week. Abangan! At talaga namang maraming bulanga ang nag-antay dito pero hindi nga ito nangyari. At ilang araw pa nga guys ang lumipas ay nagpost nga ulit itong si Eric John Salute na ayon nga sa kanya paumanhin po sa delay ng announcement, just making sure na mas pulido at grand ang project announcement. At iyan na nga guys na kung saan ay talagang umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga guys sa mga bula ay ako na nagsasabi na yes, super ganda, laban na laban to mga bula. Hashtag DonBelle. At dito naman, oh, so delayed announcement pala. That's okay as long as maganda yung final output. At iyan na nga guys na kung saan ay talagang trending na trending na nga ito sa social media dahil super excited na nga sila sa new projects ng ating Donny at Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.